Eksklusibong nakausap ng News 5 ang isang bugaw na naging contact daw ng mga Chinese sa talamak na prostitution sa ni-raid na POGO Hub sa Porac, Pampanga. 5,000 piso kada gabi raw ang bayad sa Pinay. Live mula sa Porac, Pampanga, nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid. Reiniel, paano raw yung kalakaran dito nga sa pagkuha ng mga Pinay sex workers sa POGO?
Cheryl, iisa nga lang daw yung requirement ng mga Chinese. Kailangan nasa 18 hanggang 20 anyos ang mga Pinay worker na kanilang mabu-book. Ayon nga dito sa mamasan o bugaw na ating nakausap, via text o tawag lang sila nakikipagtransaksyon dito sa kanilang mga parokyanong Chinese. Nakilala ko sa tinaguriang Red Light District ng Angeles City sa Pampanga ang higit 3 dekadang bugaw na si Karen. 5 minuto lang ang layo nito sa ni-raid na POGO sa Porac, Pampanga. Aminado si Karen na nakapagpadala na siya ng mga alagang Pinay sex workers sa ni-raid na POGO. Isang coordinator daw na marunong magsalita ng English ang nakakausap niya para mag-book ng mga babae.
Titik sila o kaya nagchat-chat sa cellphone.
Anong gusto nila?
Mayroon ka bang yung kaibigan daw, sabi niya. Ganyan. Sabi ko mayroon. Tapos yun. Ang gusto pa naman kasi niya ng mga Chinese, gusto nila yung medyo bata eh. <clears throat> Hindi sila kumukuha ng may edad.
Sa karanasan ni Karen, 18 hanggang 20 anyos na Pinay ang patok sa mga Chinese.
Basta 5K yung hinihingi ng babae.
Tapos magkano yung pinuporsyento sa'yo kada babae?
Minsan, 500.
Kwento raw ng mga alaga ni Karen, talamak talaga ang prostitusyon sa loob ng POGO.
Pagdating daw doon, yung pagkatapos daw, yung kausap, yung kasama niyang Chinese, ipapakilala na naman doon sa kaibigan nila na Chinese din. Yun.
Lipat-lipat.
Oo, para pinapasa-pasa. <laughs> Pero may bayad naman yun. Nasa babae din naman yun kung gusto niya yung dalawa o kaya isa.
Pero may alaga rin si Karen na tila nabudol ng Chinese nang hindi raw sumunod sa napagkasunduang bayad na 5,000 piso isang gabi.
Dinala siya daw ng Chinese, magdamag daw sila doon. Tapos pinatrabaho daw siya ng pinatrabaho. Tapos binigyan lang daw ng 200. Iyak ng iyak yung babae, kawawa.
Kinumpirma naman ng Presidential Anti-Organized Crime Commission na may mga bugaw talagang tumatayong middleman para makapasok ang mga Pinay sa loob ng POGO. Bukod sa pakikipagtalik sa mga POGO worker, posibleng ginagamit din daw ang mga Pinay sa ibang virtual sex activity.
Naghahanap ng mga Pilipina na papayag sa prostitution tsaka sa sex, sa sex online, mga Pilipina yon. Pero ang pinaka-boss nila, Chinese.
Kagabi, samot-saring sex toys ang natagpuan sa isa sa 9 na villa sa loob ng compound na posibleng bahay daw ng mga POGO Big Boss. Iniimbestigahan pa kung ginagamit din ba ito sa online sexual activity.
Cheryl, ngayong ikalimang araw nga ng search operation, sabi ng CIDG, 25 building na yung nagalugad dito sa na-raid na Pogo sa Porac, Pampanga. So ibig sabihin, 21 pa out of those 46 buildings yung kanilang dapat siyasatin. At sabi ng CIDG, mukhang hindi kakayanin yung 10 araw nga na ibinigay ng korte para hagulugin to, no, o halughugin itong facility na ito. So possibly ay magkaroon o humingi sila ng extension pa. At ayon nga dito sa nakausap nating top official ng PAOCC, sinabi niya na isa sa mga tinitignan nila dito na pwede nilang makita ay yung crematorium o yung kung saan sinusunog o posible yung mga pinatay o na-torture na Chinese dito sa loob ng Pogo Compound. Cheryl.
Maraming salamat, Reiniel Pawid.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News5 social media pages.